Si Tatay Jess, oh, ayan, may huli na po kagad. Oh, ay, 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 ayun po. Ayun po, pulahan. Pulahan po, naka... Tuli po, pulahan, yan. Ayun po, pulahan, oh. Laki.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po. Good morning. Dito po ako ngayon sa sa ilalim po, sa ilalim po pumwesto ngayon. Bumalik po ako dito. Marami pong namimingwit po ngayon dito. Grabe ho, namimingwit na mga anglers ho. May mga tatay po, mga kasama po yung mga anak nila na tinuturuan nung mamingwit. Kasi talaga pong ganda ho ng tubig ngayon eh. Talagang iba ho, marami hong ano, dami hong isda na makukuha. Papakita ko po sa inyo kung yung maraming angler. Ito po sa may bandang unahan ko. Dito po ako, lumayo po ako kasi medyo marami po tayong gamit na dala-dala eh. Si Tatay Jess, oh, ayan, may huli na po kagad. Oh, ay, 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 ayun po. Ayun po si Tatay Jess. Ayan po si Lando, kasama po yung anak na babae, oh, Lady Angler. Tinuturo po ni Kalando. Kalando, yan po. Ay, yung, yung, yung anak, oh, ayaw. Ayun po, yun, dami, yun po. Oh, ayun po. Ayun. Kaya po, magandang umaga po. At kasi ang ganda po ng ano, panahon natin ngayon, makulimlim. Kaya ho, ang daming nakapwesto. Pero kahit na po, kahit na po tirik ang araw, talagang dito po ang takbuhan nila kasi nandito po yata, yata yung isda. Kasi unang pwesto ko lang po ngayon. Ayan, katulad po ni Tatay Jess. Tatay Jess, marami na ba kayong huli dyan, Tatay Jess? Ayun, ah? Ayun po, ah, aangat po ni Tatay Jess. Ay, oo nga po. Ang dami na. Kararating lang pala ho, oh. Ilang na kagad piraso yun. Kaya po, ganda umaga po. Ayan po, ayan pa. Oh, yan, ganda. Yan.
Wow!
Si Tatay Jess, ang tatay po ng Ilog Pasig. Isang seventy-four years old po si Tatay Jess. Nakakakyat pa po yan dito. Yan o, yan po, yan o. Dito po, yan, yung babae. Ayan po yung tali ni Tatay Jess yan. Diyan po kami bumababa. Kaya lang, meron pong ano, ayun, nabiyahe pa. Oo nga.
<laughs> Pigeon po, ayun, oy. Ako, ano? Pigeon po, pigeon, hey. Pigeon po, pigeon, yan, yan. Uy, lalaki. Pasensya na po kayo, maingay. Tabing karsada po tayo. Ayan po, pigeon na naman. Uy. Oh, hala. Mga nigger. Mga nigger. Nigger, nigger po, mga nigger, oh. Ang lalaki. Ang lalaki ng mga... Oh guys, ayan na, ayan na naman. Sige. Guys, ang dami po talaga dito, oh. Kaya lang, maliliit pa. Maliliit pa ho. Liliit pa. Nako. Guys, ayoko po dito. Lipat po ako. Marami na pong pabalik-balik na bangka ho. Dami pong sabitan. Nakaka-anim na setup na po akong sabit. Si-set up po muna ako pero lilipat po ako. Pigeon po, pigeon sa nilipatan. Pigeon, oy. Ito po sa nilipatan ho natin dito sa may Ulila ho.
Kita nyo, nandun po lahat sila. Ito, wala po. Wala pong katao-tao. Dito po ako lumipat sa Pulila ho. Unang hagis ko pa lang ho. Nag-set up tapos nag ano, eh, huli po kagad. Kahit piso po.
Another one.
Pulaan po, pulaan, tilapia. Oy. Piso po, piso. Ayun po, pulaan. Pulahan po, nakachamba ho tayo ng pulahan, oh.
Wow.
Paglipat ko po, ito, tsaka yung kanina po, nakadalawa na po, kaya alam, may music po dun eh, sa kabila eh. Ito po, nakachamba ho tayo ngayon ng pulahan, oh. Ay, ganda. Ganda po, nakukuha po talaga sa tiyaga ho. Ito po.
Wow.
<laughs> Kukuha po sa tiyaga. Kailangan talaga magtiyaga-tiyaga lang. Ito po, isa pong pulahan na oh. Isa pa lang fish po. Ayun. Ayun. Fish on. Fish on. Ayan, fish on, fish on. Uy. Ayan, mga size. Ganyan, mga size. Yan. Ganyan, mga size. Pulahan. Yan.
Tuloy po, pulahan, yan. Ayan po, pulahan, oh.
Another one.
Kaya lang kasi maambon po eh. Pulahan, oh. Uy, galing pulahan. Pangulam ko mamaya. Ayan po, ano ko na, iangat ko na. Delikado pa. Uy. Uy. Pulahan, pulahan.
Pulahan po yan, oh. Yahoo! Swerte po, swerte. Maambon po kasi, maambon po eh. Ay, friend, uy, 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 uy. Uy.
Ayan. Kala ko, kala mo, ang laki. Oh, vision. Vision pa. <laughs> Ito na, ito na. Dami-dami na. May bula po. Ayan, ito na. May bula po na naman. Ah, may bula po. May tilapia na. Tilapia. May mga tilapia dito, mga bulabo. Bulabo. Ay, mukhang matumal. Matumal sa pain, matumal pa rin sa kanila. Ah, hipon. Hipon. Ano ba to? Yung biya, oh. Biya, ang laki na, oh. Di ba, laki ng biya, oh. Ay, ano ba to? Biya po. Tamba. Eh, biya na po kasi maliit. Pag ang tubig po talaga malinis, oh. Ang biya ho, tsaka ayungin, lumalabas ho. Kaya ito. Hapon na ho, alaw, tanong ko ng oras, alo, alauna twenty-one kanina ho. Pero siguro mga one thirty po. Vision po, vision. Ay, ay, ay. Oy.
Laki. Ang laki. Kaysa lapad ng arroyo. Lapad po. Ito daw po ang tilapia Tagalog. At laki oh. Pigeon po, pigeon. Uy, pigeon. Uy. Uy, pigeon. Oh, laki pulahan. Oh. Laki po, pigeon.
Dami na, tay.
Okay na, pangulam na.
Dami na pala eh. Lala ko hito. Anong pain mo, tay?
Guys, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Andito po, uwi na ako. Pang, mukhang pangit yung mga video <laughs> natin ngayon. Kaya po, guys, hanggang sa muli po. Hindi na po ako magtatagal. Hapon na ho, maglilinis pa ho ng mga isda ho. Hindi po, bye-bye po.